Nagtataka ka din ba minsan sa biglaang panlalanta, pagkukulay dilaw ng dahon, paglalagas, pagkabulok at ang pinakagrabe ay ang pagkamatay ng halamang rubber plant? Bakit nga ba nangyayari ito sa halamang rubber plant? Sa video natin na ito mga ka-urban ay pag-uusapan natin ang mga bagay na ginagawa mo sa halamang rubber plant na sobrang kinaayawan pala nito at paano ang tamang pag-aalaga dito, lalo na kung gagawin itong indoor na halaman.
Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button.
Marami sa atin ang naakit bumili ng halamang rubber plant dahil sa magaganda at makulay nitong mga dahon. Ngunit karamihan din, nakakaligtaan ang pag-aalaga ng halamang rubber plant ay mayroong kaukulang responsibilidad at kaalaman upang mapanatiling buhay at maganda ang mga dahon nito. Kung bago ka pa lamang sa pag-aalaga ng halamang rubber plant o kaya naman ay nagtataka ka kung bakit bigla na lamang nanamlay ang iyong halaman, marahil maaring isa dito ang nagawa mong mali. Madalas na paglilipat sa halamang rubber plant. Ang stability ng mga ugat ng rubber plant ay mahalaga upang manatili itong buhay, mayabong at healthy lalo na kung ito ay bagong lipat pa lamang. Ang paglilipat ng madalas sa panibagong pwesto o paso ay maaaring makagambala sa balanse ng halaman. Maaaring makaapekto ito sa paglago at sa kabuang kalusugan ng halaman dahil sa pabago-bagong temperatura o halumigmig. Nagdudulot ito ng stress at paglalagas ng dahon. Kaya naman, upang maiwasan ang pananamlay at pagka-stress ng halamang rubber plant, ay hayaan munang makapag-adjust ito bago ito muling ilipat sa panibagong paso o pwesto. O kaya naman, mas mainam na maghanap ng permanenteng pwesto para sa halamang rubber plant. Madalas na pagdidilig. Ang pinakamadalas na dahilan kung bakit namamatay ang rubber plant ay dahil sa sobrang pagdidilig ng tubig. Maling isipin na ang rubber plant ay kailangang diligan ng tubig araw-araw. Ang halamang ito ay hindi kailangan diligan ng tubig araw-araw, lalo na kung ito ay nasa paso. Ang halamang ito ay kayang mabuhay ng ilang araw nang hindi dinidiligan ng tubig, lalo na kung ito ay nasa loob ng bahay. Kailangang tingnan muna ang lupa nito kung tuyo na ang ibabaw bago ito diligang muli.
Paglalagay sa lugar na may sobrang sikat ng araw. Mahalaga ang liwanag ng araw para sa halamang rubber plant. Ngunit ang sobra ay maaaring makasama dito, lalo na ang mga rubber plant na nakatanim sa paso. Ang sobrang direktang sikat ng araw ay dapat iwasan dahil magdudulot ito ng masamang epekto sa mga dahon ng halaman. Maaaring maging sanhi ito ng pagkasunog ng mga dahon ng rubber plant. Kaya naman upang maiwasan ito, maaaring ilagay ang rubber plant sa mga lugar na hindi direktang nasisikatan ng araw. Ngunit kung ang alagang rubber plant ay nasa tamang laki na, maaaring kaya na nito ang sobrang direktang sikat ng araw. Ang pag-iingat na ito ay aplikable lamang sa maliliit na rubber plant at sa mga nakatanim sa paso. Sobrang pag-aalaga. Karamihan sa mga bagong nag-aalaga ng rubber plant sa loob ng bahay, inaakala na mahirap mag-alaga ng rubber plant. Ito ay walang katotohanan dahil ang totoo, ang rubber plant ay isa sa mga halaman na napakadali lamang alagaan kung alam mo ang tamang pag-aalaga dito. Ang halamang ito ay hindi nangangailangan ng sobrang atensyon dahil ito ay matibay na halaman. Mas gusto ng halamang ito na pinababayaan lamang dahil ang sobrang pag-aalaga dito ay maaaring maging sanhi ng pagkamatay nito. Paggamit ng regular garden soil. Kung gusto mong panatilihing buhay at malusog ang iyong halaman sa mahabang panahon, dapat iwasang gumamit ng garden soil sa halamang rubber plant, lalo na kung itatanim ito sa paso. Dahil iba ang pangangailangan nito kumpara kung itatanim ito ng direkta sa lupa. Limitado lamang ang sustansya ng garden soil at maaari din na nagdadala ito ng peste at sakit na maaaring makahawa sa rubber plant na nasa paso. Gumamit lamang ng lupa na ginawa para sa mga houseplant para lumaki itong healthy at tumagal ang buhay nito. Hindi paglilinis ng dahon. Tulad ng anumang bagay sa iyong tahanan, ang rubber plant ay maaari din na magtipon ng alikabok sa mga dahon nito. Maaring makaapekto ito sa paglaki ng halaman dahil nililimitahan nito ang mga dahon sa kakayahan na mag-photosynthesis na mahalaga upang makahinga ang halaman ng maayos. Kaya naman, para bumalik ang dating makintab na mga dahon nito, maglaan ng oras para magpunas ng mga dahon. Regular na punasan ang mga dahon ng rubber plant gamit ang malinis na basahan. Narito naman ang ibang tips para sa mas malusog na rubber plant bilang houseplant o indoor plant. Upang manatili itong malusog, maglagay ng liquid fertilizer o kaya naman magdagdag ng organic na pataba sa lupa dahil ang halaman na nasa paso ay limitado lamang ang nutrients na maaring maubos kalaunan. Maaring magdilig ng hugas bigas o maglagay ng animal manure.
Ilipat ito kung kinakailangan o kaya naman magdagdag ng lupa sa paso. Mas mainam na ilipat ito sa mas malaking paso kapag nagiging masikip na ito sa kinatataniman nitong paso. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga pagkakamaling ito, magiging masaya at magiging maganda ang pagtubo ng halamang rubber plant na maaaring mabuhay ng matagal na panahon. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa mga nabanggit namin na bawal gawin sa halamang rubber plant? Meron ka bang opinion o suggestion para sa mas magandang pag-aalaga ng halamang ito? Kung may nais kang idagdag o itama sa video na ito, ibahagi lamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!